So hello guys, luto ulit tayo. Sardinas naman to na may miswa. Bale una, gisa lang. Gisa lang ng mga bawang sibuyas syempre. Pangunahin sangkap. Tapos pag nagisa na, yan, add na tayo ng cooking oil. Sakto lang, hindi masyadong marami. Tapos pag medyo mainit na, lagay nyo na yung bawang sibuyas. Inuuna ko lagi sibuyas kasi ano eh, ewan, iba yung aroma kasi niyan pag nauna yan. Pag medyo malambot na yung sibuyas nyo, ilagay nyo na agad yung bawang para mas masarap yung paggisa syempre. Tapos konting toss lang, ilagay nyo na yung sardinas. Tapos ayan, durug-durugin nyo yung sardinas para ano siya, maging pino ba. Para kumalat mamaya sa ano, miswa. Tapos toss nyo lang ng itos. Tapos dito, di kasi nasama sa record na matay. Naglagay lang ako dyan ng tubig, patis, paminta, tas Knorr cubes. Optional lang yung Knorr cubes ha. Depende sa inyo yan. Tas pag kumulo na, sabay nyo na yung miswa. Tas pag hiwa-hiwalay nyo yan kasi magkakadikit yan eh. Pag di nyo kasi pinaghiwalay yan, mamumuo. Hindi maganda. So yan, pag napaghiwa-hiwalay nyo na, optional lang din tong itlog ha. Magbibigay din kasi ito ng lapot, tas parang magiging sausage sa mamaya. Para siyang slurry. Ganun, slurry or slurry, di ko alam tawag eh. Tas pag ganyan, hayaan nyo muna kahit saglit. Yan. Tas dito naglagay ako ng dagdag na tubig kasi naubos yung tubig. Ako, hindi naman ako masyadong masabaw pag nagsasardinas miswa ako. Gusto kasi yung saucy lang. Saktong tubig lang, parang ano lang. Medyo may sabaw lang. And pag okay na sa inyo yung timpla, pwede na yan. Igahin nyo lang ng konti tapos patayin nyo na yung kalan. Pwede na kayong mag-serve. Depende yan, tikman nyo na lang kung tama na yung lasa. Pag tama na, hanguin nyo na.